Mus mutungas ba tayo diha?
Pito pa ka bungtod atong tungason. <laughs> Hello, Ate Brenda. Iniwan ka namin. Sorry, te, ah. <laughs> Promise, babalik tayo dito. <laughs>
Wala na balikan. <laughs> Basta iniwan na, iwan na yun.
Ganon. Ano yun?
Ganun.
Ano yun? Ex? <laughs> Ex lang yung hindi pwedeng balikan.
Yes.
<laughs> Hello. Mga pangyao na ay nagbantay diri.
May mga lispo diri guys, pagandam mo.
<laughs> Naghanang tao eh. Kayo ko kami ran duha diri pa dong. Kalas dos na gud. <laughs> Pero wa na mga to na maghapon di ay.
Alas dos na.
Alas dos na gud guys kay giabtan ni kuan sige pangita og uy naa jud guys. <laughs> Naa jud lispo guys. <laughs> Naa guys. Nara guys. Naa jud lispo guys. Ning labay. Hello. Ano tubig diri ate? Pwede ka tubig? Kaya pa. Naman siguro nga to'y tubod. <laughs> Sa tubod naman may mainom.
Patay.
<laughs>
Patay.
Ano ta? Uy. Wa na. <laughs> Aduh, ngatos ko ni. Wow, kangkaang man eh.
Ano pagkabot na ano?
Gihangak na kano. Palumalum. <laughs> Hello. Mag-hiking kami ngayon, guys.
Kabuya ba niya?
<laughs> O gano, mene kanang kuan ba? Kanang kasi nga ni <laughs> maulan taog. <laughs>
Dapat kay binaktas. Katuwas. Pila ba?
Mo na diha maabot pa rin sa patosa.
Abot ba niya? Ligon na.
<laughs> Ligon pa na si mong uyab. <laughs> Ligon pa na sa inyong relasyon.
Ligon pa ni sa inyong relasyon. Inyong relasyon na putol na kinula.
<laughs> Siya
Pila pa ka bundok at tuwasan na ani.
<laughs> Kuan pa. Murag pito pa kabuok. <laughs>
Grabe ni kabukid eh.
Siyempre ano good. Kanang treasure ba?
Habi lagi ko kuan. Kamera naman duha mga dito. Kay alas <laughs> dos naman. Gani.
Ilan?
Uy, paspasan na to baktas. Dali.
Magasa. Lusok.
Paspasan na to.
Layo apa oh.
<laughs> Gingnan bitaw ladyo baktas. <sighs> Dubli-dubli bitaw sa nina. Usa, <laughs> tulo. Napagitangtangan na. Perting tugnawas buntag pagkaron ko inita. Mamaghukas na ko ba? Ano mo anong tangtangon ng duha ka t-shirt? No, no. One, two. <laughs> Pareho dati Brenda.
Grabe. Pareha naman.
<laughs> Pura.
Napansin yung bonnet.
<laughs> Sabi mo nito. Charang. Rog.
Gitanaw na ako gabi ang weather sa, sa forecast sa cellphone ako.
Ah.
Masani pa man daw karon, di wala ako nagkuan. Long sleeve.
Ko kayong ko parang kailan sa pagkabuntag mo ko kailan na to man ko. Ingon pong tiguang. Yolanda.
Grabe kay mga magbubukid mo.
Ingon pa ng tiguang. Yolanda, mag-ano ka, doble ka ng damit kasi malamig ngayon. Sipunin ka.
Hindi ah. Kay gahapon sa hapon, init-init naman.
Ngayon ko, pagkabuntag, wa, wa, sobrang ano, lamig.
Oh, fourteen degrees.
Tapos, pagka ano, sabi naman ng ko ano, tinanggal ko na kasi nagluluto ako eh. Di mainit. Mainit sa kusina. Sabi niya, oh Yolanda, you don't feel cold. Sabi ng ano, sabi ng, sabi ni sir. Saka ni ma'am. May na magdoble ka ng damit. <laughs> Magdoble ka ng damit kasi ano, malamig daw, magkasakit daw ako.
Ako ka na kay dili ko ma dili na makuha sa akong amo, mabayaan lang ko niya.
Pag mo kanila, grabe sila ba kakuan.
Mana lang akong amo. Dili wala ka gitugnaw. Ana lang siya. Naku, wala man, okay lang man. Basta sarado ang pultahan.
Ako kay, ay dili man.
Walay hangin.
Sa ano, sa kusina abli man.
Walay, ako man sa dili man sila naga adto, magpuyo didto.
Ah. Pero kahit nandyan sila, hindi sila pumunta ng kusina.
Paminsan lang, pero nagatambay na sila sa sala.
Si ano, go, si tiguang, sige kadto. <laughs> Ang kawa sa video video ko. Ang kalit suot ko. Wala na tiwas ang kuan ah. Mas ka maghimo-himo ko ba? Kaya di ba maghimo Pineapple. Pineapple pie. Tapos, murag arang init. <laughs> Tangtangon eh, nabi. Guys. <laughs> Dito kami sa Sweet Gum Woods, guys. <laughs> Kasama ko si Ate Nancy. Naiwan namin yung isang kasama namin. So, kami lang dalawa. Asa na? Asa na ni Padong? Padong na siguro ni nga tos konti, no? Kabilang daan. Ikot lang siguro to. Ayan siya, oh. Yung dahon. Ayun. Kami lang dalawa, guys. <laughs> Pero, ang alam namin, kami lang dalawa na lang ang, ano, pupunta dito.
Ang dami pa pala.
<laughs> Ang dami pa pala. <laughs> Kasi alas tres na, ano, alas dos na tayo umalis, di ba? Alas tres na kami ng ano, umalis ng kuan. Yuen Long. Pupunta dito. Tapos naglalakad pa ng ano, mga forty-five minutes bago natin nakarating, no? Mahaba-haba din.
Mahabang lakad.
Mahabang lakad din. Lakad kami. Lakad, lakad, lakad. Pamaniwang. Pamatanggal ng ano, mga bilbil na ano. Char. <laughs> Murag correct.
Asa sa baha?
Para sa mga tubig na ano, para hindi siya, hindi bitaw siya magkukus ng ano, ng landslide, mga ganun. Ang ano nila ng budget sa ano, dapat ganito yung ano sa ano.
Ganyan sana
Parang ano ba, maiwasan yung ganong sakuna ba na ano, oo, ng tubig.
May daanan ng baha.
Pang, pag yung sobrang ano talaga lakas. Wala lang.
Wala siya ng mga kahoy, oh.
Asa?
Kanang mga lahi-lahi color ang kuan.
Ambot sana. Kuan siguro ano sa Sweet Gum Woods. <laughs>
Sa pangalan ana, Sitgang?
Sweet Gum Woods. Asa man ni mura man ni five fingers ato. Di ba?
Oo.
Ano, wow, five fingers.
Hindi wala.
Teng. Dito banda. Teng. Ayan, yan, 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 yan. <laughs>
Ta dito ta.
Tara, tara, bagtas na dire. Diretso, diretso. Ah, diba? Kita na mo guys, mga kuan dahon nga murag kuan. Unsa ning dahonan eh? Sa ano yan? Sweet Gum Woods in Taitung. Dire sa kuan, Yuen Long. Hala, naa pa dito dapit unahan.
Ano sa nga Pud. Hiking.
<laughs> Kining kuan, kining plano ha mo are. Wa jud ni plano pero ning abot di ba? Mo ni ayos. Kasi sabot-sabot di mo tulin kay na ay sig reklamo. <laughs> Ani iya taga. Hi Ate Brenda. O di ba te, ning abot mi dire. <laughs>
Ubang ka, te?
Ah. Ikaw kasi ayaw sumama eh. Hmm, napabisag naglisod naglakaw hala. Dapa dapa dapa. Dapa kini. <laughs>
Ano po? Dito sa
Yo. Ate, ate, harap ka dito, te. Parang malayo-layo na yung nilakad natin, te. Ito ba nalagay na? Sunod ka sa akin, ha? Sunod ka sa akin. Sunod ka sa akin. <laughs> Dong nami uli. <laughs> Nguli nami. Bye-bye.